Sabi ng tatay ko, <clears throat> yung mga manok na yan na maliliit, itong native, kaya hindi sila na uubos kasi dahil dyan sa mga halaman na yan, dyan sila nagtatago. Dahil pag wala yan, ubos daw yan. Gawa ng may uwak daw dito na kumakain lagi ng ano, mga, mga maliliit na sisiw. Kahit nga malalaki kapag ka, ano, malaking uwak, kaya nilang buhatin yan eh. Eh, malaking tulong pala yung mga damo na yan o yung mga ano, ah, tanim dito na gulay, diyan sila nagtatago. Yan. Kaso medyo, medyo natatakot ako na pumunta <laughs> dyan kasi medyo maano eh, madamo na talaga siya eh. Hindi ko alam kung anong meron dyan na nagtatago eh. So, steady la-, steady lang ako dito. <laughs> Tapos manunod na lang ng mga yan. Dami nilang ano, alagang pato. Kaninong pato ba ito? Sa kapatid ko ba? Nauulanan sila ng nauulanan. Tahimik sila. May nakitang ano. Kwak, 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 kwak. Papa ko. Timpla ng kape.
Papakulo ng kape. Ay, hindi. Tubig lang. Wala kayong barako ngayon ah.
Okay, mas ano ka? Lagi na kayo, di adak ina. Sumalisi.
Mm-mm. Ay, ito oh. Hindi ba to kape? Ay, hindi. Paminta pala.
Bako. Ano ka? Ay, mayat sa ah. Tandi na ano ka sa sunod ngalan sa i.
Paminta.
Ah.
Paminta dita oh. May natira pa silang adobong manok.
Wag ano ka.
Kwarto ni Papa oh. Kawawa oh. <laughs> Nilagyan-lagyan na lang ng toldang malil, ano, para hindi matalsikan ng ulan. Kusina, kusina nila dito sa bahay kubo. Kahit munti. Ba't bumili pa kayo ng Kopiko? Ang dami. Kopiko talaga. Matapang to. Ito mga sabon, mga mga ano, items na kailangan nila. Dinala ko itong mga plastic na ito para magamit dito sa bundok, ay dito sa bukid. Yan, mga sabon. Binablog ko. Yan. Yan oh, unan ni Papa oh. <laughs> Ay, ba't hindi mo binuksan ito? Way palaman mo't sin, way ginatang ko ay palaman ya. Ayan na diit. Buksan mo to. Ay, naku, nagkakape si Papa, hindi niya nakita yun. Saan na ba kasi yun? Saan nilagay ni, sa dandan? Ito oh. Yan. Peanut butter. Oh. This is it, pansit. Kape tayo. Oops.